Naman, nakita ko minsan yan yung nabanggit ko nga kanina 'no, sinama ko yung player na bata pa sa NU, nakita ko yan, eh.
Oo, oo.
Laki nito, sino 'to? Sabi ko, "Ang galing nito, ah."
Oo.
'Di ba akala ko nga ano, eh, import na import, eh, 'di ba? Eh, hindi naman pala. Pero may galing at very dominating kahit doon sa practice nga ng NU nakita ko, ang lakas, ang galing, magaling, may porma, may porma. Ngayon, nabanggit mo nga, 'di ba, nag-pro siya sa ano, eh, sa Ringwood Hawks, 'di ba?
Mm.
Sa NBL 1 South, 'di ba?
Mm.
Alam pare ang average niya maganda, respectable average, 13.1 points per game, 8.14 rebounds, 1.9 assists, and 1.3 steals.
Wow, solid.
Maganda, no?
Oo.
And she's only 25, 24, 25.
Bata pa, bata pa.
And she's 6'4", 6'5".
5, 5.
Oh, parang gano'n ang height niya. So oo.
So ano sa NBA yan pare, ano yan? Ano sa WNBA yan, puwesto?
Well, yung ganyan kailangan puwede ka na sa 3 diyan. 3, oo, kasi may mga malalaki rin diyan, eh, 3, 4, 5 ka na yan.
3, 3,
Ngayon kung medyo mobile ka at magaling pa yung dribbling ability mo, eh, puwede kang mag-ano yan, 2.
Oo. Dos, dos.
Oo, puwede yan 3, 4 ganyan, pupuwede. Ngayon, siyempre, maganda yung inilaro niya kasi ang nakita natin yung against Brazil, eh.
Hmm.
Okey, napanood ko rin naman yun at wherein she scored 18 points and had 21 rebounds.
Ba, malaki yun. Grabe, halimaw. Oh, hindi oh.
Halimaw, halimaw, ano, 'di ba? So dun pa lang, puwede 'to.
Parang mala-Noli Locsin yung ano natin, ah.
Tsaka international na 'yan, eh, lahat, eh, may mga kalaban mo against the number 8 in the world, 'no? Kaya lang yung sumunod na game nila hanggang against Hungary na mas kalaban nila rin mas malalaki. Ang daming malalaki 'pag dumive siya, nasalubong na, naiilang na siya, may mas matataas sa kanya o sintataas niya, okey, madami. Okey, she only scored 6 points and got only 1 rebound at may 5 turnovers.
Ah, inabangan.
Inabangan, na-scout na 'yan, eh.
Oo, inabangan. Mark man na.
Mark man na 'yan, na-scout na, 'di ba? Na-scout na. And sa Senegal, okay, she scored 15, okay naman, respectable, and 6 rebounds, okay. So ganito pinanggagalingan ng aking diskusyon tungkol sa kanya, okay? Kada nilalaruan mo, ini-scout ka. Okay? You should find ways, ano, papaano mo madadagdagan ang laro mo.
Totoo yan.
Okay? Ang isang player kasi, pare, para tayong nasa microscope.
Mhm.
Tinitignan ka, di ba?
<laughs> Totoo, totoo.
Ano ang strength mo, ano ang weakness mo.
Oo, totoo. Totoo.
Lagi ko sinasabi sa mga players ko, umabot ka kunyari sa PBA, sabi ko sa kanila sa ano, sa mga players ko when I was still coaching sa Emilio Aguinaldo, "Coach, paano ba mag-PBA?"
Hmm, ah.
Sabi ko gano'n, alam niyo, mahirap mag-PBA kasi ang daming mong kalaban, meron pang galing ngayon sa abroad, di ba?
Hmm. Abroad, abroad.
Pero mas mahirap magtagal, di ba?
Oo.
Paano ano ibig sabihin? Okey, pumunta ka sa PBA, kunyari kumbaga sa baril, okey, may dala kang 45, habang tumatagal ka, nagkakaroon ka ng 38, Nagkakaroon ka ng usi, dumadami.
<chuckles> Oo, dumadami.
Hindi pupuwedeng <chuckles> yan lang ang dala mo, kasi ini-scout ka.
<unintelligible> Hmm.
Kunyari ikaw pinakamagaling na shooter at pumunta ka ro'n, yun ang dala-dala mo. Sasabihin ng coach, "Tignan mo nga kung may drive diyan," sabihin ng kalaban na coach.
Oo.
Eh, wala ka palang drive, spot up shooter ka lang, tapos na, tapos na kuwento.
Oo, wala, patay, patay. Oh, walang dribble sa kaliwa.
Okey, 'di ba? Walang dribble sa kaliwa, iyon, di ba?
<chuckles> Puro kanan. Eh, yung kaibigan mo pare, anong wala?
Jerry Gonzales, Jerry Gonzales pare sa <laughs> Letran, di ba?
Oh. Puro kanan.
Puro kanan, di-dribble ng kanan na ganyan, sabing gano'n, oh, papuntahin mo sa kaliwa, walang kaliwa, ginanon yung bola sa ano, sa kaliwa, ano, 'to, papunta kaliwa, pero kanan pa rin.
Oo. <chuckles> Oh. Wala. Oh, oh. <chuckles> Marami <laughs> maraming ganyan, oo, sa totoo.
<laughs>
Pare nung araw Ricardo Brown, 'di ba? In out, back <unintelligible> puro kanan, 'di ba?
Oo nga. Correct, correct.
Oh.
Ngayon, before kaya pa, eh, kasi hindi pa gano'n yung evolution ng basketball, eh, hindi pa gano'n scientific, eh. Ngayon hindi na uubra yung gano'n, 'pag patay ka na, 'di ba?
'Di na, oh, patay ka na.
Sa ang dami ng tinuturo ngayon kung makikita niyo po sa social media, iba't ibang galaw, iba't ibang klase ng depensa, okey, at napakasuwerte nga ngayon dahil from sa social media mag-ano ka lang, eh, makikita mo matututo ka na.
Oh. Oo, oo. Oo. Yeah.
Nung araw pare wala tayong gano'n,
How to, mga how to. Oo, wala, wala.
nagtitiyaga tayo sa ituturo ng mga trainers, ng mga coaches.
Correct, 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 tama.
Ay kahit may sabihin may libro, eh, libro galing pupunta ka pa sa bookstore na napaka ano na maayos na ano, eh, na library para makuha mo 'yan o kaya bibili ka pa sa abroad, eh.
<chuckles> Hmm. Mm. Na nandiyan na.
Pero ngayon, di ba, putya nandun na, oh, makikita mo na, which is tama tama naman para matuto ka.
Ang dali na, ang dali na.
So pagdating sa laro, okey, kailangan talaga gaya ng sinabi mo, okey, malawak ka, okey? Kasi for sure, nakaano ka, eh, kailangan they will put you in a test, eh. Kumbaga tignan nga natin, oh, ganito 'yon, malakas sa ganito. Kahit anong lakas mo, okey, meron silang pang-counter diyan at kailangan yung pang-counter niya meron kang pang-counter din.
Totoo. Counter pa rin, correct, correct, oo, tama 'yon pare.
<chuckles>